Ano ba, basketball kayo? Nanonood kayo PBA? PBA? Sino favorite team mo?
San Miguel.
Oh, San Miguel. Ayan. Congratulations, Meralco, ha. May pa-basketball ka ba, kuya?
Opo. Opo, basketball po.
Matagal ka nanonood?
Ah, matagal po nanonood.
Sino favorite team mo? PBA.
PBA? Ano, San Miguel.
Favorite team mo?
Favorite team ay Shell.
Shell, oh, tama. Benjie Paras. Okay, magbibigay ka lang ng anim na player sa PBA na nakilala mo. At mananalo siya ng 500 pesos pag nasagot niya. Ito yung question na, magbigay ng anim na PBA player na Michael ang pangalan. Michael, ha? Ready, set, go.
Michael. Mahirap ako sa Michael.
Wala akong kilala, boss, na ano eh.
Michael, sa Ginebra.
Michael Jordan.
No, no, <laughs> PBA, PBA.
PBA, Michael.
Go.
Wala po ako masyadong kilala eh.
Kaya mo yan.
Michael? Wala ata.
Go.
Wala akong ano, Michael.
Michael Jaworski. Yun lang. Michael. Naku, hindi ko alam yung mga Michael.
Michael Pacquiao.
Sino si Michael Pacquiao?
Saan lang, pang finals lang ako.
Ang final. <laughs> Okay, salamat na lang, Lima.
Salito po.
Okay, salamat, Salito.
Wala akong maano.
Come on. Michael.
Wala
10 seconds. Wala, wala. Okay, okay. Shoutout na lang, shoutout ba lang?
Shoutout sa pamilya ko.
Okay.
Shoutout sa mga kaibigan ko po sa QC.
Okay, salamat, salamat. Good luck. Ingat kayo.